Eh mga kabutingting, bago natin ilapat yung ating LCD, linisin muna natin to. Ayan, paikot. Kasi may mga naiwan siya mga adhesive. Ito yung part 2 nung ginagawa nating Y9 Prime, Huawei Y9 Prime. Ayan, yung nabasa, yung water damage. Ayan. Pagka naikutan nyo na, ayan, linisin nyo. Tapos pwede na natin siyang lagyan ng adhesive. Ngayon maglalagay tayo ng adhesive dito. Hanggang dito lang yan. Kasi may speaker cover dito eh. Ayan, paikot. Para hindi makita yung backlight ng ating LCD. Ayan. Pagka naikutan na natin, ilalapat na natin yung, ayan, ating bagong LCD. Ayan. Madali naman magdikit niyan eh. Dahil meron siyang pinaka-guide. Ayan. Kakabit nating bago LCD. Ayan, suot nyo lang siya dyan. Tapos, unahin nyo sa taas pagtulak para lumapat. Tapos pababa. Tapos pa side, left and right, para lumapat siya. Tsaka nyo ikakabit na yung kanyang flex. Tapos, bubuuin na natin to eh, bago natin siya, kasi yung back cover nito didikitan din natin eh.
Wala kaming pakialam!
Battery. At bubuuin na natin. Ayan, i-fix na natin mga kabutingting. Ayan. Lahat ng mga tinanggal natin, dapat na nating ibalik para magamit na nung may-ari. Ayan. Tapos ikakabit natin yung back cover. Sunod natin yung board cover muna bago yung back cover. Ayan.
Bago nyo ikabit yung board cover nyo, ito muna unahin nyo yung fingerprint, yung flex niya dito. Ayan. Dahil matatakpan ng ating, ayan, pag ganyan yan eh. Yan. Kaya uunahin nyo yan. Iayos nyo lang siya na wag maipit yung flex natin, mahila o mapunit. Kasi hindi nagagana yung ating fingerprint. Ngayon, ikabit natin yung mga tornilyo. At itong board cover natin, lalagyan natin mga tornilyo para mai-fix na natin yung back cover natin. Lalagyan din natin dikit tapos titape natin mamaya. Kaya papakita ko sa inyo pagka na-tape na i-open natin para makita natin kung okay yung ating ginawang water damage na basa ng baha. Ayan. Check lang natin.
What did you say, nigga?
Ngayon lalagyan naman natin ng dikit itong ating back cover dito. Bali ang gagawin nyo pag ganyan na lang. Ayan. Paikot din yan para hindi umangat. Kasi pag natuyo itong ating adhesive na to, para siyang rubber, magiging pinaka waterproof niya kahit papaano, magiging suporta niya. Check lang natin. Kaya ilapat natin mga kabutingting. Ganyan. Teka, teka, cut mo. Paglalapat ganun din. Tulak nyo lang siya pataas, tapos pababa, kaliwa, kanan, para lumapat. Ngayon lalagyan natin siya ng tape.
2 hours later.
Kaya mga kabutingting, tape pa natin. Yan, hanggang abot yan hanggang ilalim kasi yung back cover natin eh. Ayan. Kalahating oras. Pero pwede na natin, papakita ko na sa inyo, isisindi na natin. Makikita nyo. Ayan, isindi na natin. Ayan o, lumabas na yung kanyang logo. Ayan. Y9 Prime. Ayan. Magagamit na nung may-ari.
Ayan, hintayin lang natin mga kabutingting. Ayan, oh, bumukas na siya. Ayan. Meron siyang password eh, pero binigay naman sa atin. Pero ipapakita ko sa inyo na gumagana na yung ating ginawa. Ayan mga kabutingting, oh. Gumagana na yung ating ginawang, ayan. Gaganyan bago, kumuha kayo ng isang application. Ayan, igalaw nyo. Paikot. Kailangan lahat yan, buong display na yan, gumagana. Ibig sabihin, pagka ganyan, okay yung ginawa natin. Okay yung pinalit yung LCD, walang naging problema. Ayan. Maging yung camera niya, ayan o, yung back. Tapos yung front, mamaya may tape eh. Pero okay na siya. Ayan. Tanggalin natin muna yung tape para maipakita ko sa inyo na gumagana. Ayan. Tanggalin muna natin. Tapos lagay natin sa camera niya. Ayan. Ayan yung back. Ito yung front. Ayun oh. Yan. Nakita kami. Hello. Yun, yung cameraman ko. Bunso. Yan. Okay na yung ginawa natin. Yan. Okay na. Kahit sa lahat ng application niya gumagana. Ayan. Post. Ayan mga kabutingting, kalahating oras. Tanggalin natin. At lilinisin natin kasi yung harap. Ayan. Para pakita ko sa inyo. Yung mga sumobrang dikit, eh, matanggal natin. Ayan, ang gagawin nyo ganito. Dito sa gilid na to, yung mga sumobrang dikit, ganyan lang gagawin nyo. Kamay lang. Ayan. Para pagka nilagyan ng tempered glass, hindi siya nakabukol. Ayan. Ayan, paikot. Maging dun sa ating back cover dito. Ayan. Ganun din. Ayan, pag ganyan. Para malinis. Ayan. Tapos gumamit kayo ng alcohol. Pwede rin yung alcohol panlinis para matanggal lahat. Ayan.
Ayan o. May password siya pero binigay naman sa atin. Kaya mga kabutingting oh. Nagpa-function lahat, okay na, di ba? Ayan o. Dial. Camera. Yun, okay. Okay, magagamit na nung may-ari.